Boss, boss, boss. Lisensya mo, boss.
Lisensya?
Opo.
Bakit, sir? Anong violation ko?
Bawal magparking dito, boss eh.
Bawal parking dito, sir?
Yes.
Saglit lang, sir.
Ano yung bawal magparking? Nagpaparking kayo.
Hindi, sir, eh, ano eh. Dito naman ako nag, ano eh, dito ako nag-deliver. Pinayagan ako ng may-ari. O, yan, sir, oh.
O R C R, meron O R C R.
Meron, siyempre.
Dito sila tinuron sa ata.
Ay, sir, oh.
Ilaw, mga gumagana ba yung mga ilaw mo dito?
Gumagana yan, sir. Gumagana yan. Pinayagan ako ng may-ari dito, kaya nag-parking ako dito. Diyan ako nag-deliver, eh.
Um, eh, sir,
Wala naman akong violation, eh. Ba't mo ako...
sir, ano na lang, sir?
Ano, sir?
Baka may pangkape ka dyan, sir. Pangkape na lang.
Pangkape?
Oo, sir.
Oh, meron. Pangkape. Tama-tama, may pangkape ako dito, sir. Pati, sir, oh.
Ito, niloloko mo ba ako?
Oh, sir, bakit? Eh, sabi mo pangkape.
Eh, ano yan? Pangkape, hindi kape. Pangkape, hindi kape.
Ay, kape naman yan, sir. <laughs>